Sa unang pagkakataon, ating nasilayan ang kwento ni Mark Anthony, isang bulag na ama, solo parent at mandirigmang buhay para sa kanyang dalawang anak.
Nagsimula siya sa ano, sa cataract, then naging retinal detachment, tapos nung last, ang sabi sa akin baka kailangan ko na ng cornea transplant. Merong mga test pa na kailangan gawin pero hindi ko pa siya naipapagawa talaga kasi medyo kapos din po kami. At isa pa, solo parent din po kasi ako ng dalawang batang babae.
Ang retinal detachment ay isang kondisyon kung saan humihiwalay ang retina mula sa likod ng mata. Kung hindi maagapan, maaari itong humantong sa permanenteng pagkabulag.
Harold, ha? Tutukan mo yan, ha? Uh, pa-check up natin yan, pa, pa-medical natin kung ano kailangan yan, at hanggang sa dapat makakita yan. Uh, aawayin ko si Senador Marcoleta pagka hindi ako tinulungan dito sa taong to. Ha?
Sa muli naming pagbalik, iniabot ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie ang dagdag na tulong, five thousand pesos na maaaring magamit sa pang-araw-araw o panimula ng maliit na hanap buhay.
Actually, nung pinakinggan namin ng live, yun, tawa lang kami ng tawa kasi masaya na ano, na na feature ako ni Tatay Rannie dun sa program niya.
Mm.
Tsaka natulungan niya ako eh. Though nahihirapan ako sa sitwasyon ko, kaya lang pina-priority ko din kasi yung mga pangangailangan talaga ng mga yung sa bahay ba. Kasi syempre solo parent nga po ako, ako lang mag-isa. Kasi yung dalawang anak ko nag-aaral na uli. Kaya yun, yun talaga yung pina-priority namin eh, yung pang-araw-araw, ganyan. Ay, ito pong financial na naibigay sa akin, i-, ipang sisimula po namin ng maliit na pagtitinda ng pamerienda or ulam, papalarin. Sana lumago at mapalaki pa yung negosyo na sisimulan namin.
Kasama ang ina ni Mark, sinamahan namin siya sa Commonwealth Market. Bitbit ang bagong pag-asa, isa-isang binili ang mga sangkap at gamit na kanilang kakailanganin para sa ititindang ulam at merienda.
Ito lang po muna mga pinamili ko dahil para bukas, magtitinda na po ako ng turon tsaka palitaw pang merienda. Ah, malaking bagay po talaga. Maraming salamat po sa Binigay niyo pong ano, pangpuhunan, dagdag puhunan. Malaking tulong po talaga sa amin to sa pang-araw-araw.
Ah, maraming salamat po sa tulong ni Tatay Rannie at sa Serbisyong Bayan niya, program niya. Maraming maraming salamat po. Malaking tulong po yung naitul- naibigay niya sa amin. Sana po marami pa kayong matulungan at humaba pa po yung ano, yung program niya.
Sa mundong puno ng hirap, ang tunay na silay ay hindi lang nasusukat sa paningin, kundi sa tapang ng puso at liwanag ng pag-asa.
Tatay Rannie, Tatay ng bayan.